Good morning! Good morning, mga apo. Ito ang maibabalita ko sa inyo. Ayan. Dito sa amin, ito ang kalagayan sa oras na to. Ano nga bang oras? Ano, 7:22. Dapat may araw na sa ganito mga oras. Pero ayan. Ayan, no, ang kapal ng, hindi raw pag, kundi bog. Bag. Ang spelling, B, B as in victory, O G. Ah, basta, bag daw. <laughs> Ayan, oh, ang kapal-kapal, oh, mga apo, oh. Pero nung hapon ng 20, mas makapal hanggang dito yung anong yan. Medyo umulan na, kaya siguro nabawasan siya. Ano, kawawa naman ang aking mga bis. Pagkatapos ng kauulan, yan naman ang nangyayari ngayon. Ano ba nangyayari sa kalikasan natin, mga apo? Dapat talaga mag-isip-isip na tayo kung ano talaga ang nangyayari sa mundo. Mga apo. Kawawa. Yung mga anak, apo ko, walang pasok, mga estudyante dito. Kasi nga naman, oh, delikadong masinghot ng mga bata. Lalo na yung apo ko, may hika. Pero nalabas sila, pero parang dyan lang sila. Hindi sila masyadong masigla ang aking mga alaga. O tulog pa. Sa bagay, maaga pa lang naman. Pero 7 na. Pag ganitong oras yan, ano yan eh, masigla na sila eh, oh. Dati. Ayan, laki pala ng opening mo. Yan ang bagong dating ko, mga apo. Eh, yung dumating lang, apo. Hindi ko yung binili. Ayan, oh, malakas na sila. Ano na nga yung ano niyan? Yung puno na yung baba. Papunta na sila sa taas. Kaya nilagyan na namin sa taas ng ano. Pinatungan na ng box. Ayan, oh. Kawawa naman ang aking mga baby, oh. Hindi sila makapanguhang maigi ng ano, ng pagkain nila. Tapos si manok ko, ayun, oh. Hindi ko pa naibababa, mga apo. Si manok. Kita ba si manok? Si Itim. Ayun, si Itim. Si Itim! At si Charlie naman, ayan, oh.
Ayan, hindi sila makalabas na maigi. Mga apo, oh. Pero maaga. Mamayang tanghali, magbibideo uli ako kung ano ang nangyayari dito sa amin. Ito ay sa Alfonso, Cavite. Malapit kami sa Tagaytay, kaya ayan, apektado rin kami ng Bulkang Taal, mga apo. Yan. Oh, ang ganda ng talbos ng kamote. Ayun, no. Ang Laguna. Sa harap naman tayo, mga apo. Pakita ko sa inyo sa harap ng bahay ni Lola. Yan. Kailangan magmas. Ay! Ikaw! Hindi ka pa nahihinog! Miss na miss ko na ang iyong pagkahinog. Ang sarap pa yan ito, mga apo. Tatlong ganito, isang baso na. Lagyan mo ng konting asukal. Tapos kung mahilig kayo sa yelo, lagyan nyo. Ay, masarap pa sa ano yan. Hindi ko na babanggitin. Basta juice yun na masarap din, pero mas masarap. Tapos ito ang aking may patola. Mga apo, yan ang aking patola. Kahaba, mga apo, oh. Oh, nasaan yun? Ay! Bakit hindi? Ayan. Pasensya na kayo kay Lola. Anga-anga mag-video. Ayan. Ang haba, mga apo, ng aking patola. <laughs> Haba-haba niya na. Dadalawa pa lang ang tumuloy, pero ano yan, malago pa. Pero siguro may pwede pang bumunga uli. Alagaan ko lang ng swamp fertilizer yan. Yan, oh. Alam mo kung ano yung swamp fertilizer? Yung balat ng mga prutas, balat ng ano, ng gulay, nabubulok na prutas, yan ang ginagawa kong swamp fertilizer. Nilalagay ko dito. Dito sa timbang ito. Mga apo, ayan. Parang ay, may mga bulati pa po. Saka nasa bulati dito. Yan ang inaalagaan. Pero tumakas na, hinayaan ko na. Ayan. Tinutubigan ko, wala na pala itong tubig. Tapos ang sabaw niyan, siya kung hindi nidilig. Tapos meron ako dito ginagawa, binubulok naman, di ko tinutubigan. Magiging, ano naman yan, lupa na napakaganda rin pataba. Kaya ako, ang aking mga tanim, kaya kulang sa, dito na araw maigi, mga apo, kasi kulimlim na dito, gawa ng daming puno diyan sa likod eh, hindi na naarawan maigi. Pero nabunga pa rin, mga apo. Yan tayo sa harap. Sa harap ng bahay. Sana naman makita ang video ko.
Yan ang harap ng bahay. Yan o, mauyap, mga po. Yan. Ayan. Napaka mauyap talaga. Madaming damo. Bye-bye na mga po. Ito ulit, silipin natin. Ay, anong nangyari doon? Kala ko kung ano na yung truck.